Guys, ito po, napakamura na ng kontrata ng contractor dito. Fully finished, napakaganda. Ayan po, may full video house tour na makikita natin. At ang kagandahan nga ito ay ginamitan ito ng PVC Ceilling Panel na kung saan ito po ang nauusong ginagamit na ngayon sa mga bahay. Gawa ng direkta pag-fix mo ay finish na agad. Kaya ito po, nakikita natin yung quality at kagandahan ng pagkatrabaho ng bahay nito. At kung saan ito po ay box type na makikita natin meron po siyang rooftop and roof deck kung tawagin. Ayan po, oh, napakaganda. Kaya guys, if ever na interesado po kayo magpagawa dito sa contractor na ito, nasa dulo po ng video ang kanyang FB at number at direkta po kayong mag-inquire sa kanya or mag-comment kayo dito, siya po ay sasagot about sa inyong mga tanong. So ito po, pag-usapan na agad natin yan. So ayan pong napapansin natin guys, yan na nga yung sinasabi nating PVC Ceilling Panel na kung saan palagi po nating nakikita sa mga fini-feature natin na madalas na pong ginagamit ngayon sa pagpapagawa ng bahay. Bukod sa practical na na pagkabit mo ng PVC ay siya na kagad ang kulay or finishing, wala nang skim coat, etc. na kung ano pang gagawin at makakabawas pa tayo or makakamenos sa pagle-labor. So guys, ito naman po ang ating pag-usapan ang about sa pagtayo ng structural na ito. Ating pong kilatisin ang procedure ng paggawa ng contractor na to kung ito ba'y talagang matatag or sinunod sa tamang procedure ng paggawa ng bahay. So ayan po, nakikita natin inuna po yung poste. At ayan at nakikita natin guys, ito po ay meron pong slab or meron po itong roof deck na tinatawag or rooftop. Ayan. So ito po, tingnan natin mabuti. Nauna po yung poste, after that, nag-asintada sila ng kanilang wall na mga hollow blocks. So kitang-kita po na isang indikasyon talaga na matibay ito at sinunod sa tamang procedure ng paggawa ng bahay. And then guys, ayon po sa details ni contractor, na ang sukat po ng bahay na ito ay 8 meters by 7.5 meters. And then ito'y kinonvert natin by the feet. At lumalabas po ito na 26.6 feet by 25 feet kabuuan ng bahay. And then ito po ay merong dalawang kwarto. Meron po itong dalawang toilet and bath. Merong maaliwalas na kitchen and dining area at maaliwalas din na living area. So ito po ay merong rooftop or roof deck. Nakikita po natin ito mamaya by full video house tour ay talagang napakaganda po at maayos at napakaganda po ng finishing ng bahay na ito. So ito naman po, tingnan natin ang proseso ng kanilang preparasyon sa paggawa po ng slab ng pinaka top ng bahay na ito or yung rooftop. Ayan po at nagpe-prepare na sila dito sa pinaka cross beam at yung pinaka beam niya. Ayan o, talagang matatag po ito. Poste to poste po. And then guys, pagdating naman po dito sa ibabaw, ayan po, nakikita natin. Napakasinsin po ng bakal, ay talagang matatag na matatag. Nakikita pa lang natin na wala pang buhos ito, ay talagang quality na. At ito, ibinaon na nga nila yung mga preparasyon para dito sa wirings. At yung ginamit po nilang pangsapin dito, ito po yung tinatawag na steel deck.
Ayan, na hindi na po babaklasin yan. Yan yung parang yero na yan na corrugated. So dito pa lamang po ay kitang-kita na na maganda at maayos at sinunod sa tamang proseso ang paggawa ng bahay na ito. Kaya guys, ito po, yung gawa po ng contractor na to ay talagang garantisado at marami na po siyang ginawa sa iba't ibang lugar. So ito na po yung pagbubuhos nila ng slab. So kitang-kita natin na talagang sa preparasyon pa lang ay talagang napakainam na. At lalo nga ito pag nakita nyo yung full video house tour, yung finishing ng loob ng bahay ay talagang quality at napakaganda. So guys, ayan po sa puntong ito ay nabuhusan na nga ng slab at tuloy pa rin ang kanilang pag-finishing. At ito na nga, nilalagyan na nila ng forma yung pinaka box type niya at nilalagyan na rin ng grills. So nakikita natin yung forma ng box type at ito na nga unti-unti na pong pinifinishing mula labas hanggang loob at ito't makikita na natin yung kagandahan mismo. Pero guys, sigurado ko sa inyo, sa full kontrata nito ay napakamura na po dahil nakikita natin yung quality at kalidad ng pagkatrabaho. Yung quality ng finishing ay talagang sulit na sulit sa ganitong halagang full package, fully finished. Susi na lamang ang iaabot sa'yo at titirahan mo na lamang. Kaya ito po, alamin at siyasatin po natin mabuti para malaman po ninyo at kung sino po ang kukontakin if ever na kayo ay malapit sa lugar na to para kayo makapagpagawa din ng bahay sa kontraktor na ito. So ito na po yung finishing sa loob. Panoorin natin, may mga tiles po na decoration dito sa kanilang side. And then yung kanilang kisame, yun nga na-explain natin sa PVC panel ceiling po. And then guys, ito naman kanilang kitchen and dining area. Ayan, with built-in cabinet na talagang maayos at malinis. So dito naman po sa out view, ayan, meron po siyang mga style, wall lamps, lahat, etc. Talagang sulit na sulit po ang kontrata dito. So guys, ito po siya sa atin natin yung loob mismo ng bahay na ito at ito na nga yung full video house tour na makikita natin kung gaano kaaliwalas itong sukat na 8 meters by 7.5 meters na meron dalawang kwarto at dalawang CR. And after nito ay malalaman natin kung magkano na ang kabuuang kontrata dito, labor and materials. So ayan po, nakita natin yung sala, maaliwalas. And then ito po guys, yung kitchen and dining area with countertop. Ayan, napakaganda po. With built-in cabinet, fully tiles. Ayan, pinturado na lahat. And then ito po yung kanilang CR. So mula structural, nakita natin kung paano to itinatag or itinayo and then hanggang sa finishing. So ito po yung unang kwarto. Ayan, with funnel doors lahat, napakaganda. Quality lahat po. Ayan. Ito pong isang room with built-in toilet and bath na po sa isang kwarto. Ayan oh. Ito po yung pangalawang CR nila. So quality talaga, napakaganda. So once again, congratulations po sa owner ng bahay nito na isa pong Philippine Navy from Urbiztondo, Pangasinan.
And guys, ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang kontrata dito, labor and materials na susi na lamang ibibigay sa'yo at titirahan mo na lamang ng ganitong quality na pagkatrabaho at finishing. So tulad nga po ng nasabi natin, mura na po ito. Kaya ayon po sa details ng contractor ng bahay na ito, na ito po guys, ang GTN Construction. If ever na interesado kayo, mag-message po kayo dito sa page nila or nandyan po yung kanilang number, tawagan nyo po sila at mag-inquire kayo. So ayan po sa details ng contractor, lahat po na itong kabuuan na pinakita natin bahay na ito as is dito sa finishing na to, lahat po sa ganitong sukat na 8 meters by 7.5 meters na meron dalawang kwarto at dalawang toilet and bath. Ito po lahat kabuuan ng kanila pong kontrata, labor and materials ay umabot po sa 1.5 million pesos.